Sa hindi pagkakaintindihan, nauwi sa saksakan ng pag-uusap lang sana ng magbayaw sa barangay Nabaluan sa bayan ng Mangaldan gabi nitong July thirteen, araw ng Linggo. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Perlito Toayon, galing pa ng Parañaque ang biktima para lamang sana bumisita sa pamilya ng kanyang kapatid sa bayan. Nagkaroon pa umano ng konting kasiyahan sa lugar bago mangyari ang insidente. Hanggang sa uminit ang diskusyon sa pagitan ng magbayaw matapos pag-usapan ng mga presyuhan ng kanilang mga ari-arian gaya ng mga alagang baka at iba pa. Hindi nagkasundo ang dalawa kaya doon na sila nagkasakita. Depensa ng sospek, bumawi lang umano ito matapos siyang hampasin sa ulo ng kanyang bayaw gamit ang bangko. Isa namang saksak ang natamo ng biktima at kasalukuyang nagpapagaling sa pagamutan. Nagkaroon din ng mild head injury ang sospek dahil sa pagkakahampas sa kanyang ulo. Sa ngayon, hawak na ng pulisya ang sospek at mahaharap sa kasong frustrated homicide.
Uh, meron pa rin stabbing incident kagabi, uh, alas nine po ng uh, gabi ng July thirteen. Dito po nangyari sa Barangay Nabaluan, Mangaldan, Pangasinan. Ito pong uh, victim ay si Hirohito Sanggoon, seventy years old po ito, sir, at uh, isa pong therapist na taga Parañaque. Ito pong uh, victim natin, sir, ay bumisita lang sa kanyang brother-in-law dito po sa Mangaldan, Pangasinan. Uh, para po isettle ang isang uh, mga grudges po nila, yung mga misunderstanding. Uh, ito po yung mga away lupa o away ganito, sir, sa property. Kaya lang po itong si itong ating sir, uh, nag, uh, victim na nasaksak po na si Andres D. Abrio, ay uh, nag, nagkaroon po sila misunderstanding at uh, nagkasakitan po sila. At dumating pa sa punto na pinalo po itong ano ng bangko si itong si suspect natin, si Andres Abrio. Kaya po uh, according sa kanya nung na-interview po ay uh, gumanti po siya at sinaksak niya po itong uh, brother-in-law niya na itong si ano, Hirohito Sungguan. Kaya po uh, uh, may injured po ito na tinamaan po siya sa abdomen ng uh, uh, kutsilyo po ginamit.
Mm.
Uh, unfortunately po, hindi po namin na recover yung uh, kutsilyo na ginamit. At uh, after po ng uh, pangyayari po na yun, ito po si Andres Abrio po ay uh, tumakas po siya. Ganun, uh, nagkaroon po kami ng manhunt.
Mm.
At uh, eh, hindi po namin na, na ano yung bahay kasi po siyempre loob ng mga bahay. At uh, ninegotiate na po namin siya na sumuko kinaumagahan. At sa tulong po ito ng barangay captain na uh, Teofilo Brianza, ay uh, napasuko po siya ng umaga, dinala po dito sa police station namin.
Mm.
At uh, ito nga po, uh, uh, this afternoon, uh, napaila na po siya ng kaso na frustrated homicide. Ito po si, uh, si Abrio po, suspect Abrio.
Mm.
Mm. Yes.
Uh, isa lang po sir yung saksak uh, sa may uh, lower abdomen po.
Mm.
Yes sir, uh, sinugod po siya dito sa uh, sa R M C one dito sa may Dagupan. Uh, conscious na po siya at uh, mali yung uh, yung uh, injured niya sa tamang saksak ay hindi po siya no, ano, siguro wala na pong na inabot sa mga vital organs niya po. Uh, yes sir, uh, uh, pabalik na po sila sir dito sa station namin at uh, according sa investigator na may hawak ng kaso ay uh, uh, nasampahan na po siya ng frustrated homicide.
Mm.
Hindi po, uh, medyo possible po na sabihin natin nakainom kasi may konting kasiyahan.
Mm.
Uh, kaya lang po itong ano kasi uh, nag-intervene po nga po itong ano, kaya hindi po hindi nagkaintindihan sila.
Mm.
Uh, wala naman pong binanggit itong si, ano, si Andres Abreu.
Mm.
Uh, so pala po, sabi niya na kaya po gumanti siya ng saksak kasi pinalo po siya ng bangko ng itong uh, si Hirohito uh, Sungkuan ng brother-in-law niya.
Mm.
Kaya po uh, dahil nasaktan siya, gumanti po siya na ano, sinaksak niya po. Yun po yung isa sa pagkasabi niya.
Mm. Yes.
Ay, uh, so far sir, uh, na nakuha naman po, uh, kinukuha na po ng statement kanina umaga kasi medyo hindi pa masyado siyang na-interview po talaga mula kagabi. Kaya po uh, today po, uh, this afternoon, uh, kukuha po siya ng, ng statement po na.
Mm. Mm.
Yes po, ganun po yung pagka, pagka sabi ng uh, suspect. Kaya po, uh, sinaksak niya kasi pinalo po siya ng uh, chair po, uh, bangko po na.
Mm.
Kaya po mayroon pong uh, injured po yung ulo po ng uh, suspect natin at uh, ito po yung ginamot din po sa Mapandan Hospital kagabi.
Mm. Hmm.
Uh, uh, kailangan po talaga na huwag po talaga samahan ng uh, madamdamin uh, kasi po talagang uh, napapag-usapan po yung mga problema at uh, yun po ay napapag-usapan na maayos. Uh, kaya po may mga ano tayo na dapat po i-counsel sila. Pero dapat po talaga uh, huwag pong idalhin lagi sa init ng ulo o mahimbag mahinahon po para po uh, hindi pagsisihan yung mga ginawa sa ating pong mga bagay na nagawa na. Kaya po itong si suspect natin, nagsisisi po siya ngayon. Kaya lang po sabi ay nangyari na po yung incident. Kaya pala alam po na huwag po talaga laging natin dalhin sa init ng ulo po.
Okey. Okey. Para sa programang Zona Libre, Patrol numero four. Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!